Pagdating ko nga ho pala dinay sa boarding house, nakahanda na nga ho pala yung aking lulutuin. Nagsalang lang ho pala ako dyan ng kawali at nagpainit ng mantika. Pag mainit na nga ho pala, nilagay ko na rin sibuyas at bawang. Hinalo-halo ko lang hanggang sa umabot sa inyong amoy na ray. Kapag mabango na, inilagay ko na nga ho pala rin karne. At tapos halo-haluin lang natin. At kapag nga ho pala naigisa natin ng kaunti, eh di maglalagay naman ho tayo ng pampalasa, ng asin, umami, at ari nga ho palang paminta. Tapos halu-haluin lang natin para magmix yung lasa sa karne. Atin lang ho palang iiga-igahin yung kaunting sabaw na lumalabas. Tapos ari nga ho palang ilalagay ko mamaya, siling green, siling mahalang at sitaw. Kapag nga ho pala iga na yung sabaw, maglalagay naman tayo ng gata. Isang gata nga lang ho pala ang ginawa ko dyan. Kapag nailagay na ho natin, halu-haluin lang natin para hindi ho kumorta yung ating gata. Tapos, hintay lang ho natin pala yung kumulo at ilalagay na ho natin yung sitaw. Lalagay ko na rin ho yung siling green at siling mahalang. Halu-haluin lang natin. Tapos, atin muna hong tatakpan para mabilis hong maluto yung ating sitaw. Kapag nga ho pala medyo kaunti na lang ho yung sabaw, maglalagay naman tayo ng kukumama. Abay, mabuti nga ho pala't merong garne. At nagkulang nga ho pala ako sa gata, ay kung wala ho na rin mabibili din sa tindahan, abay doon pa ho ang takbo sa labasan. Ay medyo malayo-layo din ho pala are. At naglagay na nga din ho pala ako dyan ng kaunting suka. At halu-haluin lang ho natin ng maigi. Ari nga ho palang niluluto kong are ay nirequest ho ng aking kasama din sa boarding house. At sila nga rin ho palang bumili na re. Ang luto nga ho pala na re ay Bicol Express. Pero hindi nga ho pala kami naglagay ng alamang kasi nga ho allergy ako sa malalansa at mangangati nga ho pala ako. Ay buti nga ho't naisip nila yun. Tara, kain na ho tayo at luto na ho yung aking nilutong Bicol Express. Kayo gahoy kumain na, abay punta ho kay Dine sa amin sa boarding house. Abay masarap ho aring aking niluto, yo naman, charot lang ho. Sino ga ho sa inyo mahilig kumain na rin Bicol Express? Abay sorry ho sa inyo at matatakam kayo din sa pagkain ko. Ay siya, hanggang dito na lang ho yung aking video. Salamat ho sa inyong panonood. Bye! Bukas ho ulit!